Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Lumaki ako sa isang baryo na tila nasa gilid ng misteryo. Napapalibutan ng mga kwento ng kababalaghan, pamahiin ang aming pamumuhay. Ngunit kailanman ay hindi ko inakala na isa sa mga kwento ay magiging bahagi ng aming pamilya. Ito ang nangyari noong burol ng aking mahal na lolo. Isang pangyayaring nagbukas ng aming mata sa kakaibang mundong hindi maipaliwanag. Tahimik at simpleng tao si Lolo. Masipag, mapagmahal at matalino sa mga tradisyon ng baryo. Ngunit isang gabi, sa kalagitnaan ng ulan at malakas na hangin, siya'y pumanaw sa kanyang pagtulog. Sabi ng doktor, natural na sanhi ang kanyang ikinamatay. Pero sabi ng mga matatanda, maaaring may nakapaglaro sa kanya na isang espiritu o masamang nilalang. Kahit puno ng lungkot, naghanda ang pamilya namin para sa burol. Sa aming sala, inilagay ang kabaong ni Lolo at sinindihan ng maraming kandila upang mapanatiling maliwanag ang paligid. Kasama nito ang mga bulaklak at dasal ng mga nakikiramay. Noong unang gabi ng burol, tila wala namang kakaiba. Maraming tao ang nagpunta, nagdasal at nagbigay respeto kay Lolo. Ngunit pagsapit ng hating gabi, unti-unting nabawasan ang mga bisita. Napansin kong lumamig ang hangin sa loob ng bahay kahit sarado ang lahat ng bintana. Ang ilaw ng kandila ay tila humihina at ang mga bulaklak ay biglang nangaluntoy sa pagkalanta. Si tita na madalas magbantay sa gabi ang unang nagsabi ng kakaiba. Parang may ibang presensya dito, bulong niya sa akin. Hindi ko agad pinansin. Ngunit napansin ko rin ang malamig na pakiramdam sa paligid. Kahit puno ng tao, tila may mga matang nakatingin sa amin mula sa dilim.
Sa ikalawang gabi ng burol, dumating ang dalawang hindi kilalang tao. Isang lalaki at babae na nakasuot ng itim. Tahimik silang pumasok at naupo sa pinakadulong bahagi ng sala. Ang babae ay may takip na belo at ang lalaki ay hindi makatingin ng diretso sa sino man. Wala silang kausap, pero parang nagmamasid lang. Pinilit naming maging magalang. Iniisip na marahil sila ay dating kakilala ni Lolo na hindi namin kilala. Ngunit habang lumalalim ang gabi, napansin kong hindi man lang nila ginagalaw ang mga pagkain o tubig na inihain sa lahat ng bisita. Nanatili lang silang nakaupo at parang nagbubulungan. Ang alingawngaw ng kanilang mga usapan ay hindi ko maintindihan. Pero parang hindi yun normal na usapan ng tao. Pagsapit ng hating gabi, halos lahat ng tao sa bahay ay natutulog na. Tanging iilang matatanda at kamag-anak na nakikiramay ang gising pa. Ako naman ay nagkukunyaring tulog sa isang gilid. Ngunit binabantayan ko ang kabaong ni Lolo. Hindi ko alam kung bakit, pero may kakaibang kaba akong nararamdaman. Bigla kong narinig ang mahinang kaluskos mula sa direksyon ng kabaong. Sa una, akala ko ay guni-guni lang. Pero narinig ko itong muli. Parang may gumagalaw sa loob ng kabaong. Pinilit kong huwag matakot, ngunit nang tumingin ako sa dulo ng upuan, napansin kong wala na roon ang dalawang estranghero. Tinawag ko si Mama at sinabing may naririnig akong kaluskos mula sa kabaong. Hindi siya naniwala sa akin noong una. Pero nang mas mapansin ng ilan pa sa pamilya ang tunog, napagdesisyonan nilang buksan ang kabaong.
Ang kuya ko kasama ang ilang lalaki ang nagbukas. Pagbukas ng kabaong, halos maglaho ang hininga ko sa nakita. Wala na si Lolo. Ang kanyang katawan ay napalitan ng isang nakabalot na puno ng saging. Ang lahat ay napasigaw sa takot at gulat. Ang kabaong na dating puno ng respeto ay naging pinagmumulan ng hilakbot. Agad kaming tumawag ng albularyo mula sa kabilang baryo. Ayon sa kanya, malaki ang posibilidad na ang dalawang estranghero ay hindi tao. Sila raw ay aswang na nagbalatkayo upang makalapit sa katawan ni Lolo. Ang puno ng saging na iniwan ay isang paraan ng mga aswang upang magtago ng kanilang ginawang kasamaan. Sinabi rin ng albularyo na maaaring may sumpa o masamang intensyon sa pamilya namin, kaya kinuha ang katawan ni Lolo. Ang mga matatanda sa baryo ay nagtipon at nagdasal sa buong bahay. Naglagay ng mga anting-anting at asin sa bawat sulok upang protektahan kami mula sa karagdagang kapahamakan. Hindi na namin nahanap ang katawan ni Lolo. Ang puno ng saging ay dinala namin sa likod ng bahay at sinunog. Ang abo nito ay tinapon sa ilog kasabay ng pagdarasal upang bigyan ng kapayapaan ang kaluluwa ni Lolo. Ang burol ay tinapos na lang sa isang misa at ang kabaong ay nilibing kahit walang laman. Simula noon, naging mas maingat kami sa bawat kilos. Ang bahay namin ay laging may nakasabit na bawang, asin at iba pang proteksyon laban sa masasamang espiritu. Ang mga kwento ng mga estranghero sa baryo ay nagpatuloy, ngunit hindi na sila muling nagpakita. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimutan ang gabing yon. Minsan, kapag inisip ko, hindi ko alam kung dapat bang paniwalaan ang lahat ng nangyari. Pero isang bagay ang sigurado. Ang gabi ng burol ni Lolo ay nag-iwan ng takot at aral sa aming pamilya na hindi namin kailanman makakalimutan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.